Way back two thousand fifteen nung naisipan ko na mag-abroad at nandito po ako sa Jeddah ngayon. Meron po akong isang anak na magsi seven years old na nung umalis ako nung October two thousand fifteen. Umalis ako noon na buong buo ang tiwala ko sa aking asawa dahil sa pitong taon na pagsasama namin ay hindi siya nagloko. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Mia. Sa pagkakaalam daw kasi ni Mia, mabait at responsable ang kanyang asawa. At nung umalis nga daw si Mia nung papunta ng Jeddah ay maayos naman daw ang kanilang relasyon. Araw-araw daw silang nagtatawagan at nag-a-update. Sa Pangasinan daw po sila nakatira at yung asawa niya naman daw po ay nagtatrabaho sa isang sikat na hardware. Nakabase daw po siya sa isang mall at isa po siyang supervisor. Nakakaisang taon pa lang daw siya sa Jeddah nung meron na daw siyang narinig na chismis. Pero hindi niya daw po yun pinapansin dahil buo ang kanyang tiwala sa kanyang asawa at naisip niya kakapromote pa lang ng asawa niya bilang bisor. Ang pumapasok daw kasi sa isip niya noon ay baka meron lang gustong manira sa kanyang asawa. At noong malapit na daw matapos yung kontrata ni Mia, meron daw nakapagsabi na yung mismong babae ng kanyang asawa ay kasamahan niya mismo sa kanyang trabaho, nakakalipat lang. Sa Pampanga daw po kasi nakadestino talaga yung babae pero inilipat ng Pangasinan dahil dun daw po malapit ang kanilang bahay. Magkaiba lang daw po sila ng bayan pero sa lugar din daw po ito ng Pangasinan. Na-confirm daw po ni Mia na madalas ngang nakakasawa ng asawa niya ito pong babaeng tinutukoy niya at madalas daw pong nakakainuman. Sa tuwing nagpapaalam daw po kasi yung kanyang asawa na matutulog na siya at hindi niya naman daw masyadong binabantayan dahil nga buo ang kanyang tiwala. Doon daw po ichinachat ng asawa niya yung babae para sila ay magkita. Para hindi tayo magkalituhan, yung asawa ni Mia tawagin na lang natin siyang Lucas. At yung babaeng tinutukoy niya naman ay tawagin na lang nating Barbara. Ichinat daw po ni Mia itong si Barbara. Tinanong niya daw bakit ka sumasakay sa motor namin. Nalaman niya daw kasi na hinahatid pang pauwi ng kanyang asawa itong si Barbara sa isang boarding house na malapit lang sa pinapasukan nilang mall. Yung motor daw po kasi na ginagamit ni Lucas ay si Mia ang bumili at tatlong buwan niya daw po yung pinag-ipunan sa kanyang sahod. Pero si Barbara daw po ay matapang at sumagot daw po siya kay Mia na minsan lang daw siyang inihatid ng kanyang asawa dahil marami daw po siyang bit-bit na grocery items noon. Gabi na daw po kasi noon at wala daw siyang masakyan. Sinabi din daw po sa kanya ni Barbara na wala naman talaga silang relasyon ni Lucas. Inaway-away daw po ni Mia noon si Lucas pero bandang huli ay nagkaayos din naman daw silang dalawa. Bumalik daw po sa normal ang kanilang relasyon at habang nagkakainuman daw sila Lucas at si Barbara ay nakaka-video call niya pa raw. Pag nag-iinuman daw kasi sila Lucas ay doon mismo sa bahay ng kanyang biyenan kung saan sila nakatira at meron naman daw sila ibang kasama. Pero sa tuwing nakikita niya daw na magkasama si Barbara at si Lucas ay may kurot daw siyang nararamdaman. Nandun pa rin daw ang kanyang duda kahit na sabihin na kumbinsido na siya na wala talagang relasyon yung dalawa. Pero meron pa daw isang nalaman si Mia na dalawang beses din daw po silang nagkainuman sa mismong boarding house ni Barbara. At dalawang beses daw pong natulog mismo sa kwarto ni Barbara si Lucas. Nung una daw ay todo deny pa yung dalawa pero bandang huli ay umamin din naman sila. Yung mismong may-ari daw po kasi ng boarding house yung nagsumbong kay Mia kaya nalaman niya po lahat. Napakasakit lang daw po talaga kay Mia dahil napatawad niya na nga si Lucas tapos malalaman niya na meron palang iba pang ganap. Kaya mas lalo daw pong lumakas ang hinala Niya sa relasyon ni Barbara at ni Lucas. Hanggang sa naging okay daw sila at ang ginawa daw po ni Mia ay mas lalo niyang pinalapit ang loob niya dito kay Barbara. Gusto niya daw kasing mabantayan yung galaw nila araw-araw dahil hindi naman daw siya makasama sa trabaho dahil siya po ay nasa malayo at halos masiraan na ng ulo. Hanggang sa nakauwi na daw po si Mia ng Pilipinas at nakilala niya daw po si Barbara. Unang pagkikita pa lang daw nila ay hindi niya na makapalagayan ng loob si Barbara dahil halata naman daw na ilang na ilang sa kanya. Kasama niya daw po noon si Lucas, pumunta daw po sila sa kanilang workplace at umakyat daw po sila ng second floor. Sumunod daw po doon si Barbara at yumakap sa kanya. May binigay pa raw po siyang pasalubong para dito kay Barbara. Hindi man lang daw nagsorry si Barbara sa kanya dahil sa naging issue nila ng kanyang asawa. Hanggang sa nakaharap niya na daw po sa inuman etong si Barbara na nag-iiba daw ang style kapag ka may tama na ng alak. Doon daw po nalungkot ng husto etong si Mia dahil doon niya raw naramdaman na totoo ang kanyang mga hinala. At noong mga panahon daw po nakararating pa lang ni Mia, tumawag daw po sa kanyang asawa si Barbara. Lasing na lasing daw po noon si Barbara at nagsabi sa kanyang asawa na hindi daw siya makakapasok. Buwisit na buwisit daw po noon si Mia kasi halata naman daw na nagpapapansin lang si Barbara dito kay Lucas. Naging ugat daw po yun ng palagi nilang pag-aaway ni Lucas hanggang sa dumating sa punto na si Mia pa daw po yung lumalabas na masama. Para daw kasing kasalanan niya pa na pinagseselosa niya si Barbara dahil puro na lang daw siya selos at wala naman daw siyang ebidensya. November seventeen daw po, birthday ng kanilang panganay at ten years old na nung panahon na to. At meron na naman daw pong inumang naganap. Pumunta daw po sa bahay nila si Barbara dahil inimbitahan daw po siya ni Lucas. At gano'n na naman daw po yung style ni Barbara na parang medyo may pagkamalandi. Kaya nagsalita na daw po si Mia sa kanyang asawa at ang sinabi niya daw po ay hindi maganda na magkakaharap sila sa inuman. Parang nabwisit pa raw po si Lucas at ipinagtanggol niya si Barbara. Itinaob daw po ni Lucas yung lamesa na pinag-iinuman nila habang nandoroon ang kanyang mga kuya. Kaya nagulat na lang daw po yung mga kuya ni Mia kung bakit gano'n na lang yung inasal ni Lucas. Umawat naman daw po ang kanyang mga biyenan at pinapasok na daw po sa loob ng kwarto si Lucas. Pero hindi niya naman daw po pinauwi yung mga kainuman nila na katrabaho ng kanyang asawa. At sinabi niya daw na bibili pa siya ng alak. Pumasok daw po si Mia sa kwarto nila para kumuha ng pera na pambili pero sinakal daw po siya ng kanyang asawa. January twenty eighteen nung siya daw po ay nabuntis sa pangalawa nilang anak. Nandun pa rin daw po si Barbara at kasamahan pa rin daw ng asawa niya sa trabaho kaya nakiusap na lang siya na baka pwedeng umalis ka na dyan. Lumipat ka na lang ng ibang branch kasi grabe na yung away natin, hindi na tayo natahimik. Nakapagpagawa na rin daw po sila Mia noon ng sarili nilang bahay na malapit lang din sa bahay ng kanyang biyenan at nakalipat na rin daw sila. At ilang buwan lang daw ang nakalipas, inilipat na rin daw si Barbara ng ibang store dahil na-promote na din daw po siya bilang isang bisor. Pero bago pa daw nailipat noon si Barbara ay sinugod niya daw ito nung tatlong buwan pa lang ang kanyang tiyan. Nagpalitan daw sila ng mga sasakit na salita at pinagbawalan pa raw siya ni Lucas na pagsalitaan si Barbara. At ang sabi daw sa kanya ni Barbara, wag mo kong pilitin na patulan ka dahil kahit buntis ka ay papatulan kita. Pero wala man lang daw siyang narinig na kahit anong salita mula sa kanyang asawa. Matapang daw po talaga si Barbara at ang pinagdidiinan niya ay wala naman siyang ebidensya. September twenty eighteen nung si Mia daw po ay nanganak at December twenty eighteen naman daw po ito ang Christmas party ng kanilang store. Dumayo pa daw doon si Barbara para maka-attend lang sa Christmas party ng kanyang asawa. Pero hinayaan niya na lang daw dahil kapapanganak niya pa lang noon. At nung nagkaroon daw po ng pandemic, nagsarado yung store nila Barbara sa Tarlac, samantalang yung sa asawa niya naman ay bukas pa. Kaya si Barbara daw po ay nagsimulang jumuti ulit sa store ng kanyang asawa. Ang sabi naman daw po sa kanya ni Lucas, wala naman daw siyang magagawa dahil yung nasa itaas daw po ang nagdesisyon nun, kaya hindi na lang daw po siya umimik. At noong mga panahon daw po na naka-duty doon si Barbara, nagtataka daw po siya dito kay Lucas kung bakit hindi tumatabi sa kanyang pagtulog. Hindi naman daw po nagtagal yung pagduduty ni Barbara doon sa store ng kanyang asawa, pero yung last day daw po ni Barbara ay pinuntahan niya muna si Lucas sa isang inuman daw po ng kasamahan nila ng trabaho. Pasado alas dose na daw po ng madaling araw nung dumating ang kanyang asawa at nagtulog-tulugan daw po si Mia. Si Lucas naman daw po ay dire-diretso sa kanilang banyo at nakita niya raw po habang nakabukas ang pintuan ng kanilang C R na may kachat daw po ito. Sumilip daw po kasi si Mia sa bungad ng kanilang kusina at nakita niya daw po na napakahaba daw po ng kanilang chat sa isa't isa. Kaya ang ginawa daw po ni Mia ay nilapitan niya si Lucas at inagaw niya daw po ang kanyang cellphone. Tinanong niya daw anong ginagawa mo. Ang sabi daw po ni Lucas ay nag-YouTube lang ako. Nakita niya daw kasi na mayroong mahabang convo pero nung tinignan niya daw po yung cellphone ni Lucas ay wala nang history. Kaya nagtaka daw po siya kung paano nangyari yon samantalang siguradong sigurado siya na may nakita siyang mga conversation. Tinanong niya daw ulit si Lucas bakit ngayon ka lang umuwi eh alas siyete pa lang ng gabi ay tapos na ang inuman. Ang sagot naman daw po ni Lucas ay pinara daw po siya sa isang kanto para makipag-inuman samantalang pandemic daw noon at bawal mag-inuman sa labas. Kaya tinanong niya daw ulit si Lucas sino yung mga tao na nag-aya sa'yo sa kanto. At ang sabi daw po ni Lucas ay hindi ko kilala. At isang araw daw noon ay maagang gumising si Mia para magluto ng almusal. Nakita niya daw po yung cellphone ng kanyang asawa at tinignan niya daw po yung messages. Meron daw po siyang isang nabasang text na ang sabi, magpahinga ka na bibi, pagod ka na. Kinuha niya daw po yung number at tinawagan. At nabosesa niya nga at nasigurado niya na ito si Barbara. At kahit anong tanong niya daw po ng sino ka, sino ka, hindi daw po sumasagot yung babaeng nakausap niya. Hindi ko na po maipaliwanag ang aking nararamdaman, pero bakit ganon? Wala ba talaga silang relasyon? Kung totoong wala silang relasyon, bakit pabalik-balik na lang kami sa ganitong sitwasyon? Hanggang sa makauwi na daw po ng bahay si Lucas, kinausap niya po ulit at sinabi niya na baka meron kang gustong sabihin sa akin ngayon, sabihin mo na. Sinabihan niya daw si Lucas na bakit mo kasi binura yung text dyan. At ang sabi daw po sa kanya, eh kasi baka makita mo tapos kung ano-ano na naman ang isipin mo. Kinagabihan lang daw po nung gabi na yon ay kinuha niya ulit yung cellphone ni Lucas at chinek niya daw po ulit yung number. Gusto daw po sanang i-check ni Mia yung Viber ni Lucas pero lahat na daw po ng kanyang app sa cellphone ay may password na. Magaling daw po talagang magdahilan itong si Lucas at maagap daw siyang kumilos kaya lahat na lang ay nalulusutan niya dito kay Mia. Wala naman daw talagang ibang magawa si Mia dahil totoo naman daw na wala siyang ebidensya. At December twenty twenty-one, nagdesisyon daw po si Mia na mag-abroad na lang ulit. three years old na daw po ang kanilang bunso pero need niya daw na magsakripisyo ulit dahil naaawa naman daw siya kay Lucas. Kulang na kulang daw kasi yung kinikita ni Lucas dahil high school na daw po ang kanilang panganay at tatlong taong gulang na raw po ang bunso. Malapit na po ang aming fifteen years anniversary ngayong May twenty-four. Pero naikwento ko po ito September na, sobrang delay ko, di ba? Shinare ko lang po ito kasi feeling ko hanggang ngayon hindi pa rin po sarado ang issue, masakit pa rin hanggang ngayon. Kahit ayos na ayos na kaming mag-asawa, imagine twenty seventeen na issue na hanggang ngayon twenty twenty-three na ay masakit pa rin. Pero ayos na ayos na po kami talaga ngayon ng asawa ko. Doon pa rin po siya nagtatrabaho at hands-on pa rin siya sa mga anak namin. Palagi pa rin siyang nag-a-update at palagi pa rin kaming nagtatawagan kasi namimiss ko ng sobra ang aking mga anak. Hindi ko po alam kung anong aral ang meron dito sa kwento ko pero bahala na po kayo. Super salamat po in advance. Sana mabasa nyo tong sulat ko sis kahit magulo. God bless po sa inyo at sana mapiling maikontent ang kwento ko. Patapos na po pala ang aking kontrata this coming December. Sana bumilis na ang mga araw para makauwi na ako. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi rin ako sure kung anong aral natin sa kwento kasi kung ako yung nasa kalagayan mo baka umpisa pa lang ng kutob ko, finish contract ka na boy. Kasi kung ikaw, kutob mo lang na may nangyari kay Lucas at kay Barbara, sige i-confirm ko na sa'yo meron. Siguro ang mindset mo, hindi ka lang talaga pumayag na magkahiwalay kayo ng dahil sa isang babaeng kagaya ni Barbara. Kasi meron talagang ganitong mga babae na kahit nagloloko na yung asawa nila, mas pinipili pa rin talaga nila yung buong pamilya. Ganon ka-strong yung kanilang personality para kayanin nilang magpatawad sa taong nagloko na. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. I-shoutout muna natin si Queenie Sorongon, M. Juan Suazo, at happy birthday na rin kay Zaria Victoria, Sheena Santos Rotini, Bentin Soriano. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!